Itong si General Azurin nagsalita na ho hinggil doon sa issue na posibleng susunod na siyang magbibitiw dyan sa independent panel. At alamin din natin, mga kabombo, yung update dyan sa Bureau of Customs, kaugnay doon sa issue ng wala raman daw nakikitang problema doon sa mga isinuko nitong si Brice Hernandez na mga luxury cars dyan sa independent panel. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner.
Itinanggi ni General Rodolfo Azurin Jr., ang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure, ang mga kumakalat na ulat na magre-resign siya sa pwesto kasunod ng pagbaba ni Commissioner Rogelio Babe Singson. Ayon kay Azurin, walang katotohanan ang alegasyong hindi sila nagkakaayos ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. na sinasabing dahilan ng umano'y pagbibitiw. Giit niya, araw-araw pa rin siyang kumukuha ng gabay mula kay Reyes at maayos ang relasyon niya sa lahat ng commissioners.
At walang katotohanan dun sa sinasabi na magre-resign ako because we are not in talking terms with the chairman or we don't see eye to eye. That's a complete na, ano, na false kasi almost every day, every time na nagre-report ako sa office, I always find time to see the chairman, ask for his guidance, and then he's a very kind na boss. So I don't think, ano, totoo lahat ng mga binabanggit po doon.
Binigyan diin din niyang may ilang grupo lang na nagpapakalat ng intriga para palabasing may hidwaan sa loob ng ICI at maisulong umano ang pag-abolish sa komisyon. Lumabas ang isyu ilang araw matapos ihayag ni Commissioner Singson na nagbitiw na siya sa ICI at magiging epektibo sa Disyembre 15 dahil sa stress at kalusugan. Aminado si Azurin na nakakapagod ang trabaho, pero tinitignan niya ito bilang hamon at pagkakataon upang makatulong sa imbestigasyon ng maanomalyang flood control projects.
Nandoon yung stress, but sa akin kasi, I'm the youngest among the group. So I see it more of a challenge rather than a stress job kasi ito is bibihira yung opportunity na ganito na mabigyan ka ng pagkakataon na kung saan ang buong taong bayan ay umaasa sa magandang kalalabasan ng imbestigasyon ng present na scandal na kinabibilangan ng mga na-implicate na mga tao sa flood scandal. Ako, ano, I can only speculate, ano, na siguro there are some quarters, they want to sow divisiveness, sow intrigue among the members ng ICI. Palalabasin na kami nag-away-away na.
Para lang sa ganun to justify na i-abolish siguro ang ICI.
Kaugnay nito, inihayag ni ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na inilabas na ngayong umaga ng Department of Budget and Management ang Notice of Cash Allocation para sa komisyon. Sa paglabas ng notice, maaari nang mag-withdraw ang ICI ng pondo mula sa mga government servicing banks. Ayon kay Hosaka, makikipag-ugnayan pa sila sa Land Bank of the Philippines upang malaman kung maaari nang magamit ang inilaan na pondo. May nakalaang 41 million na budget ang ICI para sa taong ito na galing sa contingent fund ng Office of the President. Samantala, sa iba pang balita, hindi nakitaan ng Bureau of Customs ng paglabag ang mga luxury cars na isinuko ni dating Department of Public Works and Highways Engineer Brice Hernandez sa ICI. Ayon kay Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Bendijo, kumpleto ang mga dokumento at bayad para sa mga sasakyan. Kaya't ipapasa na ng ahensya ang kaso sa Bureau of Internal Revenue para sa mas malalim na pagsisiyasat. Matatandaang isinuko ni Hernandez sa Independent Commission for Infrastructure ang kanyang GMC Denali na nagkakahalaga ng mahigit 12 million at ang kanyang Lamborghini Urus na tinatayang aabot naman sa 30 million.
Like yung luxury cars ni Brice Hernandez na nasa ICI. May any update ba kayo dito or possible ba na ma-auction din ito since isinurrender nga ito ni Brice Hernandez sa ICI as way of coordinating with them?
Regarding yung sinurrender ni Brice, no, I'm yet to receive the formal report, but based on the initial data that I was provided, mukhang okay naman yung papers, no? That being said, the jurisdiction of the Bureau of Customs is also very limited. But siguro what we can say is that we are also in receipt of a notice of distraint and levy from the BIR, commanding the BOC to turn over, no, or to give to the BIR possession of personal properties of the Discayas, Brice Hernandez. So baka yung moving forward dyan, baka BIR na ang dapat nating tanungin.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.